Ayan guys, nagtula tayo. Nagtula tayo may saging. Ayan. Tulang may saging, mayroon tayong talong, tsaka dahon ng sili. Wala tayong ibang gulay kundi ito. Ano ito guys? Ilalagay na natin guys itong ano. Natin siya para lagyan natin ang asin guys. Asin. Para mas lasa yung bago natin siya lagyan ng tubig guys. <clears throat> So lalagyan natin ng tubig guys. Ayan. So ito hugasan na natin guys. Saglit lang. Yan. Lalagyan na rin natin saging. Saging. Yan. Saging. Sige. Tapos, pakukuluin natin siya. So, dadagdagan natin ng tubig. Yan. So, kaya na natin talong para mamaya pagkulo niya, lalagay na natin.
So yun guys, maraming maraming salamat at mamaya update ko na lang sa inyo. Ang tanim ko guys, sili. So, para kahit na paano, maglasang tinola. Kasi wala akong pangsahog. Kundi talong at saka saging at saka ito, talbos. So yun guys, maraming salamat guys. Thank you. Lalagyan natin ng bitchin. Para pagkulo na. Yummy. So yun guys, bago ko pa lang sa aking channel, maraming maraming salamat sa inyo at sa inyong pagsuporta. At huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload. So thank you guys. Love you.